Kasabay naman po ng pagsasagawa ng on-site inspection ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga lubhang nasirang pasilidad sa Davao Oriental, dala rin po ng Pangulo ang iba't ibang tulong para sa mga naapektuhan ng lindol. Si Faith Santiago, una sa balita.
Matapos ang matinding hagupit ng lindol sa Davao, patuloy ang pamamahagi ng tulong ng iba't ibang ahensya ng gobyerno alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. tungo sa agaran at epektibong pagtugon sa mga pangangailangan ng mga nasalantang residente. At sa kanyang pagbisita sa Davao Oriental, hindi lang pag-iinspeksyon, kundi pagdala ng karagdagang mga tulong at serbisyo ang baon ng punong ehekutibo. Kabilang dito ang cash and financial support na bukod sa 50 million pesos para sa probinsya ng Davao Oriental, 10 million pesos ang inilaan sa Mati City, tig 15 million pesos naman sa Banay-Banay, Lupon at Manay, 10 million pesos each sa Baganga, Boston, Cateel at Tarragona, tig 5 milyong piso sa Caraga at San Isidro at 3 million pesos para sa Governor Generoso. Bukod pa dyan ay imamatch din ng Department of Budget and Management ang kanilang Local Government Support Fund sa aid na ibinigay sa probinsya, kaya magiging doble ang resources para sa long-term rehabilitation. Kasunod dyan ay tulong pangkalusugan at pangmedikal kung saan isinasagawa na ang repair at rehabilitation ng Manay District Hospital sa Tarragona sa tulong ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Sa kasalukuyan, ang mga pasyente ay inaalagaan sa field hospitals at tents at sinisigurong natutugunan ng maayos. Meron ding food at relief na ibinahagi ang DSWD sa pamamagitan ng mobile kitchen program nito, family and non-food items para sa mga evacuees at 10,000 pesos cash aid sa mga pamilyang lubos na nasiraan ng tahanan. Naibalik na din ang kuryente sa lahat ng affected areas sa tulong ng Department of Energy, National Grid Corporation of the Philippines at National Electrification Administration. Umaksyon din ang Department of Information and Communications Technology o DICT sa pagbabalik ng communication at pagbukas ng free Wi-Fi. At sa usaping shelter and livelihood aid naman, sa tulong ng Integrated Disaster Shelter Assistance Program ng Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD, namahagi ng 20 million financial support, 150 modular housing units at 5 million pesos worth ng materyales. 1,500 naman ng shelter grade tarpaulins din ang ipinagawa ng ahensya. Bibigyan din ng 30,000 pesos ang mga tahanang totally damaged. Gayun din 10,000 pesos para sa mga partially damaged houses. Naglabas din ng 20.7 Million pesos para sa Cash for Work ang DOLE mula sa Tupad Program na nakatulong sa mahigit 5,000 displaced workers sa Region 9. Sa pagbisita ng punong ehekutibo, namahagi ang Office of the President ng mahigit 140 million pesos na tulong pinansyal sa lalawigan ng Davao Oriental, kabilang ang mga lungsod at bayan na labis na naapektuhan ng kalamidad. Inalam din ng Pangulo ang pinsala ng mga silid-aralan sa Manay National High School at isinarang Regional Evacuation Center sa Tarragona at marami pang iba. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Faith Santiago, AlaUnasaBalita, Congress TV.